May nararamdaman ka bang parang ginagamit ka lang ng iba? Napansin mo bang lagi kang napipilit sa mga bagay na ayaw mo? Baka hindi mo alam, pero baka minamanipula ka na. At kung hindi ka mag-iingat, baka mahulog ka sa patibong ng mga taong gusto lang samantalahin ka. Pero hindi na ngayon, dahil sa video na ito, ibubunyag ko ang 5 mabisang paraan para hindi ka mamanipula at paano mo maipagtatanggol ang sarili mo laban sa toxic na tao. Kung gusto mong magkaroon ng kontrol sa sarili mong buhay, panoorin mo to hanggang dulo. Number 1, alamin mo at unawain mo ang iba't ibang uri ng manipulasyon. Ang manipulasyon ay isang tusong paraan ng pagkontrol sa ibang tao upang makuha ang gusto ng isang tao, madalas nang hindi namamalayan ng biktima. Upang maprotektahan ang iyong sarili, mahalagang maunawaan mo ang iba't ibang uri ng manipulasyon at kung paano ito gumagana. Ipapaalam ko sa iyo ngayon ang ilan sa mga pinakakaraniwang paraan ng manipulasyon. Una, gaslighting. Ito ang madalas na sinasabi nila, hindi naman nangyari yan. Ito ay isang paraan ng pagpapaisip sa'yo na mali ang iyong alaala o pananaw mo sa isang sitwasyon. Ginagamit nila ito upang gawing insecure ang isang tao sa kanyang sariling pag-iisip at gawing mas madali para sa manipulator na kontrolin siya. Halimbawa, may isang tao na nanloko sa'yo. Pero kapag kinumpronta mo siya, sasabihin niya, sobrang seloso mo lang, imagination mo lang yan. Kahit na may ebidensya kang tama ka. Paano mo ito labanan? Magtiwala ka sa sarili mong alaala at huwag mong hayaang baluktutin ng iba ang katotohanan. Magtago ka ng ebidensya, messages, screenshots, journal, upang hindi ka mapalito at lumayo ka sa taong laging nanggagaslight sa'yo. Pangalawa, guilt tripping. Ito ang madalas na sinasabi ng mga manipulator. Ginawa ko ang lahat para sa'yo, tapos ganito lang igaganti mo? Ginagamit nila ito upang ipasok ang guilt sa isang tao para mapasunod siya sa kagustuhan ng manipulator. Karaniwan itong ginagawa ng mga taong gustong palagi silang sinusunod kahit hindi ito patas. Halimbawa, isang kaibigan ang laging humihingi ng tulong. Pero kapag tumanggi ka, kahit minsan lang, sasabihin niya, akala ko ba magkaibigan tayo? Ang sama mo naman. Paano mo ito labanan? Huwag mong hayaang kontrolin ng guilt ang iyong desisyon. Maging malinaw sa iyong boundaries. Sabihin mo sa kanya, alam kong gusto mong tulong, pero hindi ko kaya sa ngayon. Tandaan mo na hindi mo responsibilidad ang kaligayahan ng ibang tao. Pangatlo, silent treatment. Ito ang madalas na sinasabi ng mga manipulator. Bahala ka sa buhay mo.
Ang silent treatment sa Tagalog ay tahimik na pagtrato o biglang hindi pagsasalita ay isang paraan ng pagmamanipula upang puwersahin kang humingi ng tawad o sumunod ka sa kagustuhan ng manipulator. Halimbawa, may isang tao na galit sa'yo pero hindi niya sasabihin ang dahilan at hahayaan niyang magtaka ka ng magtaka hanggang ikaw na mismo ang lumapit at humingi ng tawad sa kanya kahit hindi mo naman kasalanan. Paano mo ito labanan? Huwag agad magpatalo sa silent treatment. Bigyan mo rin siya ng space. Kung gusto mong ayusin ang issue, tanungin mo siya ng direkta. May problema ba tayo? Pwede ba nating pag-usapan? Kung madalas itong nangyayari, maaaring hindi ito healthy na relasyon. Pang-apat, playing the victim. Ito ang madalas nilang sinasabi. Kawawa naman ako kasi bla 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 bla. Ito ay ginagamit nila upang makakuha sila ng simpatya at maiwasan ang kanilang responsibilidad. Karaniwang ginagamit nila ito upang gawing masama ang ibang tao kahit wala naman silang kasalanan. Halimbawa, may isang tao na nagkamali, pero sa halip na tanggapin ito, sasabihin niya, ang hirap talaga ng buhay ko. Wala nang tumulong sa akin, sinisisi pa ako. Sinasabi niya yan para makuha ang simpatya mo at hindi na siya pagalitan. Paano mo ito labanan? Kilalanin mo ang pattern. Lagi bang lumalabas na siya ang kawawa sa bawat issue? Huwag mong hayaang sirain ng emotional manipulation ang iyong lohikal na pag-iisip. Sabihin mo ng diretso, alam kong mahirap ang sitwasyon mo, pero hindi ibig sabihin na ako ang may kasalanan. Panglima, love bombing. Ito ang madalas nilang sinasabi. Ikaw na ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Ito ay isang paraan ng pagmamanipula kung saan sobrang binubuhos niya ang kanyang atensyon, pagmamahal at papuri sa'yo sa simula para mapalapit ka sa kanila. Pero kalaunan ay gagamitin niya ito upang kontrolin ka. Halimbawa, may isang taong kakakilala mo pa lang pero agad-agad niyang sinasabi na hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Sinasabi niya yan sa'yo para gawing dependent ka sa kanya at mahirapan kang umalis kung sakaling maging toxic siya. Paano mo ito labanan? Mag-ingat ka sa mga taong sobrang bilis magpakita ng matinding emosyon nang hindi pa kayo masyadong magkakilala. Maglaan ka ng oras upang makilala mo ang isang tao bago ka magtiwala ng buo. Pansinin mo kung ang sobrang paglalambing ay nagiging paraan para pigilan kang magkaroon ng sariling desisyon. Ngayong alam mo na ang iba't ibang uri ng manipulasyon, anong uri ang pinakanaranasan mo? I-comment mo lang para mapag-usapan natin. Proceed na po tayo sa number 2, palakasin ang iyong sariling kaisipan at paninindigan. Sa mundo kung saan maraming tao ang susubukang kontrolin ka, linlangin ka, o gamitin ka para sa kanilang pansariling kapakanan, ang pagkakaroon ng matibay na kaisipan at paninindigan ay isang sandata laban sa manipulasyon.
Kapag matatag ka sa iyong prinsipyo at hindi madaling matinag, mas mahirap para sa iba na impluwensyahan ka sa hindi tamang paraan. Bago mo mapalakas ang iyong paninindigan, dapat mo munang maunawaan kung sino ka talaga at kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Bakit ito mahalaga? Kapag malinaw sa iyo ang iyong values at prinsipyo, hindi ka basta-basta mapapaniwala o mapipilit na sumang-ayon sa bagay na labag sa iyong paniniwala. Ang mga taong hindi sigurado sa kanilang sarili ang madalas nabibiktima ng manipulasyon. Maglaan ka ng oras upang kilalanin ang iyong sarili. Ano ang iyong mga prinsipyo, paniniwala, at hangarin sa buhay? Matutong magsabi ng hindi nang walang pag-aalinlangan. Maraming tao ang nahihirapang tumanggi dahil natatakot silang makasakit ng damdamin o mapahiya. Ngunit ang pagiging mabait ay hindi nangangahulugan ng pagiging sunod-sunuran. Kapag hindi ka marunong tumanggi, mas madali kang makontrol ng ibang tao. Ang mga manipulative na tao ay mahilig samantalahin ang mga taong hindi marunong magsabi ng hindi. Huwag kang magpaliwanag ng sobra. Ang pagsasabi ng hindi ay sapat na dahilan. Hindi mo kailangang magbigay ng excuse. May mga tao na gagamitin ang iyong emosyon upang pilitin kang gawin ang isang bagay na hindi mo gusto. Kapag mahina ka sa emotional pressure, madali kang magpapadala sa guilt, takot, o peer pressure. Ang manipulators ay magaling sa pag-trigger ng iyong emosyon upang mapilit kang sumunod. Ang mga taong may matibay na kaisipan ay laging bukas sa pag-aaral at pag-unlad. Kapag mas marami kang nalalaman, mas mahirap kang lokohin o manipulahin. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Di ba sabi ni Ernie Baron, knowledge is power. Mas madali mong malalabanan ang manipulasyon kung alam mo kung paano ito gumagana. Ang critical thinking ay isang importanteng kasanayan upang hindi ka madaling mapaniwala sa fake news, panlilinlang, o gaslighting. Ang pagkakaroon ng malakas na kaisipan at paninindigan ay hindi lang tungkol sa pagiging matapang. Ito ay tungkol sa pagiging may kamalayan sa iyong sarili, sa iyong mga desisyon, at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Number 3, maging mapanuri sa ugali ng ibang tao. Isa sa pinakamahalagang kakayahan na dapat mong taglayin upang hindi ka madaling mamanipula ay ang pagiging mapanuri sa ugali at intensyon ng ibang tao. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay may mabuting layunin. May ilan na maaaring samantalahin ang iyong kabaitan, tiwala o kahinaan upang makuha ang gusto nila. Kaya naman, ang pagiging mapanuri ay isang anyo ng proteksyon sa sarili. Madalas, ang mga taong may masamang intensyon ay hindi kayang panatilihin ang kanilang mabuting imahe sa matagal na panahon. Kung gusto mong malaman ang tunay na pagkatao ng isang tao, obserbahan mo kung paano siya kumilos sa iba't ibang sitwasyon. Paano ba ito makikita? Magkaiba ba ang ugali niya kapag kasama ka niya at kapag kasama niya ang ibang tao?
Mabait ba siya kapag may kailangan lang, pero biglang nagbabago kapag hindi mo siya napagbigyan? Madali ba siyang magalit o mainis kapag hindi mo sinusunod ang gusto niya? Huwag agad magtiwala. Bigyan mo ng sapat na oras ang isang relasyon, friendship man o romantic relationship, bago ibigay ang buong tiwala. Obserbahan ang pattern ng kanyang ugali sa mahabang panahon. Makinig ka sa kwento ng ibang tao tungkol sa kanya. Minsan, may mga warning signs na hindi mo agad napapansin. Hindi lahat ng tao ay nakikipagkaibigan o lumalapit sa'yo ng walang dahilan. Ang ilan ay may sariling agenda o motibo. Ang pagiging mapanuri ay makakatulong upang hindi ka magamit ng ibang tao. Paano mo malalaman kung may hidden agenda ang isang tao? Bigla ka na lang kinaibigan pero lagi kang may ibinibigay o tinutulungan siya. Mabait lang siya kapag may kailangan sa'yo, pero hindi siya nandyan kapag ikaw naman ang nangangailangan. Mahilig siyang manghuthot ng pabor, pera o gamit, pero hindi siya nagbibigay pabalik. Huwag kang magpauto sa matatamis na salita. Tumingin ka sa gawa, hindi sa sinasabi ng isang tao. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang pagiging mabait. Dapat maging matalino at mapanuri rin tayo sa ugali ng ibang tao. Maraming taong mukhang maayos sa labas, pero may masamang intensyon sa loob. Tandaan mo, huwag agad magtiwala. Obserbahan mo ang consistency ng kanilang ugali. Kilalanin mo ang mga manipulative tactics at huwag kang magpauto. Tingnan mo kung paano sila makitungo sa ibang tao, hindi lang sa'yo. Maging maingat sa mga taong may hidden agenda. Makinig ka sa iyong instincts. Kung may duda ka, maaaring tama ito. Number 4, matuto kang magsabi ng hindi nang walang pag-aalinlangan. Maraming taong nahihirapang tumanggi dahil sa takot na makasakit ng damdamin, matanggihan o mawalan ng koneksyon sa iba. Ngunit ang hindi marunong magsabi ng hindi ay mas madaling maloko, mapagsamantalahan at manipulahin. Kung nais mong protektahan ang iyong sarili, oras na para matutong tumanggi ng walang guilt o pag-aalinlangan. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming tao ang hindi makatanggi ay dahil ayaw nilang maging masama sa paningin ng iba. Ngunit tandaan mo ito, hindi mo responsibilidad na palaging gawing masaya ang ibang tao, lalo na kung ang kapalit nito ay ang iyong kapakanan. Ang pagiging people pleaser ay isang uri ng manipulative behavior. Dahil gusto mong maiwasan ang conflict, pinipilit mong laging sumang-ayon. Ipaalala mo sa sarili mo na hindi mo obligasyon ang palaging sumunod sa kagustuhan ng iba. Unawain mo na ang tunay na mabubuting tao ay hindi ka pipilitin sa bagay na labag sa loob mo.
Huwag kang matakot na maglagay ng boundaries. Hindi ito pagiging masama, kundi pagiging matalino. Kapag tumatanggi ang karamihan, madalas nilang sinasabayan ng sorry pero na para bang may kasalanan sila sa kanilang desisyon. Hindi mo kailangang mag-sorry sa pagsasabi ng hindi. Hindi ito krimen. Huwag kang magpaliwanag. Ang sobrang pagpapaliwanag at pagsusorry ay nagpapakita ng kahinaan at nagbibigay ng daan para sa iba na kumbinsihin ka. Kapag nakita ng iba na madali kang mapapayag basta pipilitin ka nila, uulit-ulitin nila ito. Pero alam ko na madalas kapag tumanggi tayo, nakakaramdam tayo ng guilt na para bang may mali tayong nagawa. Ngunit dapat mong tandaan na ang iyong oras, ang iyong emosyon at lakas ay mahalaga rin. Ang mga taong hindi marunong tumanggi ay madalas nauubos ang enerhiya sa pagsunod sa kagustuhan ng iba kaysa sa sarili nilang pangangailangan. Kung hindi ka sanay magsabi ng hindi, maaaring mahirapan kang gawin ito sa simula. Ngunit tulad ng anumang kasanayan, ito ay mapapahusay mo sa pamamagitan ng pagsasanay. Hindi ko naman sinasabi na maging masungit ka o maging bastos sa pagsasabi ng hindi. May paraan upang gawin ito ng may respeto, pero may matibay na paninindigan. Ang pagsasabi ng hindi ay hindi pagiging masama, kundi isang paraan upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga taong gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Number 5, palibutan mo ang iyong sarili ng matitinong tao. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay may malaking epekto sa iyong mindset, sa iyong emosyon at desisyon sa buhay. Kung nais mong lumakas ang iyong kaisipan at hindi madaling manipulahin, siguraduhin mong napapalibutan ka ng mga tamang tao, mga taong may mabuting asal, may respeto sa iyo at hindi ka sisirain o gagamitin. Madalas nating iniisip na tayo ang may kontrol sa ating sarili. Ngunit hindi natin namamalayan na ang mga taong nakakasama natin ay may malaking epekto sa ating pag-uugali, sa ating pag-iisip at desisyon. Kung palagi kang kasama ng negatibong tao, unti-unti ka ring magiging negatibo. Kung palagi kang kasama ng mga tamad, malaki ang posibilidad na maging tamad ka rin. Kung palagi kang kasama ng mga matinong tao, mahahawa ka rin sa kanilang mabuting asal at ugali. Kaya piliin mo ang mga taong nagbibigay ng positibong epekto sa buhay mo. Hindi lahat ng taong nakapaligid sa'yo ay may mabuting impluwensya. May mga taong nandyan lang kapag may kailangan sila. May mga naninira sa'yo at may mga gusto kang kontrolin o manipulahin. Hindi ko naman sinasabi na ang matinong tao ay perpekto. Hindi rin sila perpekto. Walang perpekto sa atin. Pero makikita mo sa kanilang ugali ang respeto, malasakit at katapatan. Hindi ka nila iiwan sa oras ng pangangailangan at hindi ka sisiraan sa iba.
Masaya sila para sa iyong tagumpay at hindi sila naiinggit. Hindi sila gumagamit ng iba para sa pansariling kapakinabangan. Hindi ka nila pinipilit sa bagay na ayaw mo at hindi ka nila kinukontrol. Ang mga taong nakapaligid sa'yo ay may malakas na impluwensya sa buhay mo. Kaya siguraduhin mong mapapalibutan ka ng matitinong tao na tunay na nagmamalasakit sa'yo. Tandaan mo, ang iyong circle ay dapat binubuo ng mga taong may respeto, may malasakit, at mabuting intensyon. Layuan mo ang mga toxic at manipulator na tao na hindi nakakatulong sa iyong pag-unlad. Piliin mo ang mga taong nagpapasaya sa'yo, nagpapalakas ng loob mo, at sumusuporta sa iyong pangarap. Tandaan mo, ikaw ang may kontrol kung sino ang mga taong hahayaan mong makaapekto sa buhay mo. Palibutan mo ang sarili mo ng mga matinong tao, mga taong totoo, may respeto, at may malasakit sa'yo. Dahil sa dulo ng lahat, ang tamang circle ay hindi lang nagbibigay ng saya, kundi tumutulong din para marating mo ang tagumpay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-comment ka na rin para mabasa ko at mag-subscribe para sa mas marami pang tips na makakatulong sa'yo. At kung may gusto kang idagdag o ikwento tungkol sa sarili mong karanasan, i-comment mo lang. Gusto kong marinig yan. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video. Simulan natin ang video ito sa isang kasabihan. Ang bato ay nakakadurog ng buto, pero ang negatibong salita ay makakawasak ng kaluluwa mo. Totoo ang kasabihang yan. Ang bawat salita ay may malaking epekto sa atin. Ang positibong salita ay nakakataas ng kumpiyansa sa sarili. Ang negatibong salita naman ay nakakasira ng pananaw mo sa buhay. Kaya't mamili ka kung ano ang pipiliin mo. Hindi man natin mababago ang binitawang salita ng ibang tao sa atin, pero mababago natin ang negatibong salita na ating bibitawan o bibigkasin. Ibig kong sabihin, tayo ang nagkukontrol sa mga salitang ibinubuga natin. Hindi naman mababago ng salita ang realidad, pero ang mababago nito ay ang pananaw natin sa realidad. Words create filters through which people view the world around them. Ito ang tinatawag nating the illusion of truth. Kapag palagi mong binibigkas ang negatibong salita, yan ang mapapaniwalaan mo at yan ang magiging realidad mo. Kasi maa-attract mo yan. Kaya't napaka-importanteng mag-ingat tayo sa ating bibitawang mga salita. Kapag tinanggal natin ang mga negatibong salita sa ating isipan, may positibong epekto ito sa ating buhay. May 14 na negatibong salita na gusto kong malaman mo. Kapag sinabi kong salita, hindi ibig sabihin na isang salita lang. Pwede rin siyang pangungusap o phrase. Hindi naman siguro lahat ng ito ay binibigkas mo. Pero ikaw lang nakakaalam kung alin dito ang palagi mong sinasabi o palagi mong pinaniniwalaan.
Number 1, wala akong kwentang tao. Alam ko na minsan nasasabi mo yan sa sarili mo. Pero hindi mo ba alam na kailangan mong tanggalin ang salitang yan sa buhay mo? There's such an ugly finality to this brutal condemnation. Kapag sinasabihan mo ang iyong sarili na wala kang kwentang tao, o di kaya pagsabihan mo ang ibang tao na wala silang kwenta, parang kumuha ka lang ng negatibong salita para ipakain sa utak mo o sinadya mong ipakain sa ibang tao. At kailanmay hindi yan nakakatuwa. Masasaktan ka at makakasakit ka, which negate the inherent value of living every moment of our lives. Number 2, wala akong ganang kumilos. Alam ko na may mga araw na tinatamad tayo. Aminin mo man o hindi, yan ang katotohanan. Pero ang katamaran ang mas lalong nagpapahina sa katawan mo. Ramdam mo ba na kapag wala kang ginagawa ay mas lalong napapagod ka? Hindi mo maintindihan, di ba? At isa pa, ito rin ang nagpapatagal ng pagkamit mo sa tagumpay. Imbis na malapit mo na makuha ang gusto mo, umaandar na naman yung katamaran mo. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi ka na magpapahinga. Kung napapagod ka, magpahinga ka. Huwag lang umabot sa punto na hindi na normal yung pagre-relax mo. Kaya mo bang tanggalin ang salitang tamad sa bokabularyo mo? Hindi naman matatawag na katamaran ang dahan-dahang paglalakbay. Ang dahan-dahang paggawa sa mga bagay-bagay ay tinatawag nating mindfulness. Mas mabuti pang mabagal kaysa sa wala kang ginagawa. Number 3, hindi ko kaya. Kapag palagi mong sinabi na hindi mo kaya, ibig sabihin na wala kang sapat na lakas at wala kang kontrol sa sarili mo. Naiisip mo lang na hindi mo kaya kasi hindi mo pa nasusubukan. Ito ang napakagandang kwento ni Roger Bannister. Si Roger Bannister ay isang runner. Noong kapanahunan niya, gusto talaga niyang takbuhin ng isang milya sa loob lamang ng 4 na minuto. Pero ano ang sinabi ng mga scientists at mga doktor? Walang tao ang makakagawa niyan dahil ang baga natin ay hindi makakasustento ng sapat na hangin. Kung pipilitin mo man, magkaka-heart attack ka. Pero hindi yan pinaniniwalaan ni Roger Bannister. Kumpiyansa siyang makakaya niyang takbuhin ng isang milya sa loob ng 4 na minuto. Pero hindi nangyari yon sa isang pagsubok lang. Sumubok siya at siya'y nabigo. Pero hindi siya takot sa kabiguan. Mas lalo pa nga siyang nagpursige. Palagi niyang sinasabi sa kanyang sarili, kaya ko to. Papatunayan ko na mali sila. Sumubok siya ulit at nagawa niyang takbuhin ang isang milya sa loob ng 3 minutes at 59 seconds. Anong nangyari noong nalaman ng mga tao na nakaya niya?
Ang isipan ng mga tao ay nagbago. Halos lahat ay nagsasabi, kung kaya ni Roger, kaya ko rin. Ang lahat ng atleta ay nag-iensayo at sinubukan nilang takbuhin ng isang milya sa loob ng 4 na minuto. Ano ang resulta? Marami ang nagtatagumpay. Kita mo yan? Mahirap lang sa umpisa kasi hindi mo pa nakikita ang resulta. Kaya't huwag kang maniwala sa sinasabi ng iba o sa sinasabi ng isip mo na hindi mo kaya. Kailangan mo munang subukan. Magtiwala ka sa sarili mo. Sa halip na hadlangan mo ang iyong kakayahan, kontrolin mo ang iyong kakayahan. Number 4, pero. Ang ibig kong sabihin sa pero ay yung pagdadahilan. Kasi ang salitang pero ay may dalang walang kasiguruhan. Halimbawa, gusto ko yang gawin, pero huwag ka nang magdahilan pa. Wala nang pero-pero. Kung gusto mo talagang gawin ang isang bagay, gawin mo na. Huwag mong haluan ng pero. Ibig sabihin lang yan ay hindi ka sigurado sa pinagagawa mo. Number 5, siguro. Alam naman natin na ang pagdidesisyon ay mahirap gawin. Pero ang paggamit ng salitang siguro ay mas lalong nagpapahirap sa iyong pagdidesisyon. Dapat may tiwala ka sa mga desisyon mo. Dapat panindigan mo ang iyong ginagawa. Number 6, galit ako. Galit ako sa'yo. Galit ako sa kanila. Alam mo, sa tuwing nagagalit ka, ikaw lang din ang magdurusa. Kapag galit ka sa isang tao, kakainin ka ng galit mo. Kasi ang galit ay isang negatibong emosyon. Palagi ko na itong sinasabi noon pa, para ka lang pumupulot ng baga para itapon mo sa isang tao. Pero ikaw ang unang napapaso. Ganyan ang galit. Palihim ka nitong inaatake. Such a strongly negative word tends to trigger mild feelings to become worse. Kung may galit ka sa isang tao, normal lang naman yon. Ang hindi normal ay yung pinatira mo na ang galit dyan sa puso mo. Hindi naman natin mapipigilang magalit, di ba? Pero wag ka namang mag-focus sa bagay na yan. Ang daming nakakatuwa sa mundo. Bakit sa kadiliman ka lang? Huwag mong hayaan na ikaw ang magdurusa sa negatibong emosyon. Number 7, busy ako. Okupado. Halos wala ka ng oras. Kapag palagi kang abala sa lahat ng oras, maiisip ng ibang tao na ang ganda ng buhay mo kasi marami kang ginagawa at iniisip nila na matagumpay ang buhay mo. Pero hindi mo ba alam na hindi lahat ng taong abala ay produktibo? When people stress how busy they are, they're actually pushing away new business, new opportunities, new relationships, as well as new people, new places, and new things. Paano pa yan makakapasok sa buhay mo? E palagi mo sinasabi na wala ka ng oras.
Lahat tayo ay may oras. Sadyang hindi lang natin inuuna ang mga dapat unahin. Number 8, ang dami kong problema. Tayong lahat ay may problema. Mayaman man o mahirap, may problema tayo. Iba't ibang problema ang ating kinakaharap. Kahit nga baliw ay may problema rin. Bakit hindi natin yan dapat sabihin? Dahil sa palaging paggamit ng salitang ito, mas lalo kang mabibigatan sa buhay. Na para bang wala nang kwenta ang buhay mo dahil sa mga problema mo. Sa halip na sabihin mo na ang dami mong problema, sabihin mo na ang dami mong mga hamon na kailangang lampasan. Para naman challenging ang buhay mo. Para naman maramdaman mo na kailangan mong umaksyon. Challenges make you proactive. And that's a good thing. Number 9, ang pangit ko. Hindi ka naman pangit eh. Sadyang may maganda lang kaysa sayo. Ibig kong sabihin, iba't iba ang ating definisyon sa kagandahan. Pero ayaw ko namang magpakabanal. May pangit naman talaga. At may magandang nilalang. But that's the beauty of life. Napakabalanse ng mundo natin. Pero ang salitang pangit ay isa sa pinakanegatibong salita sa diksiyonaryo. Kaya't wag na wag mo itong gamitin para ilarawan ng iba o para ilarawan ang sarili mo kung ayaw mong makasakit ng iyong kapwa o makasakit pa mismo sa sarili mo. Being excessively critical of other people or yourself attracts negative energy. Mas mahalagang mag-focus ka na lang sa maganda mong katangian at sa kabutihan ng ibang tao at sa mundo natin. Hindi ka man perpekto sa mata ng tao, pero perpekto ka sa mata ng Diyos. Ikaw ang perpekto niyang nilalang. Number 10. Tama ako palagi. Alam mo, kahit anong pagpapakahirap mo, hindi mangyayari ang hinahangad mo na perpekto ka. Walang perpektong tao o bagay sa mundo. Hindi ka exempted. Kapag palagi mong ginagamit ang salitang perpekto, kasi naniniwala ka na magiging perpekto rin ang lahat. Maniwala ka sa akin, madidisappoint ka lang. Sa palaging paghahangad ng kasakdalan, maraming papasok na kapalpakan. Since perfection is not an attainable thing, banning this word from your vocabulary helps you feel better about yourself and your achievements. Perfectionism is the enemy of productivity. Number 11, hanggang dito na lang ako. Bakit mo tutuldukan ang iyong kakayahan? May pagkakataon ka pang makaahon. Pwede ka pang sumulong. Pero mas pinili mo ang huminto na lang. Palagi mo lang iniisip na wala nang kaunlaran o wala nang pag-asang magbago ang buhay mo. But I want you to know, there's always room for growth. You should never see yourself as stuck within a situation. Instead, see your circumstances as offering time to reflect and an opportunity to choose your next path. Number 12.
Ayokong gawin yan. Katulad lang ito ng hindi ko kaya. Kapag sinasabi mong hindi mo gagawin, ibig sabihin na kaya mo pero sinadya mong hindi gawin. Dahil siguro tinatamad ka o hindi mo ramdam. Para na kasi itong pagtuldok sa iyong potensyal. Believe you are flexible and open to learning and open to navigating. Number 13, pagod na ako. May mga araw din naman kasi na napapagod tayo. Tao lang naman tayo. May limitasyon ng ating lakas. Kapag napapagod tayo, kailangan din nating magpahinga. Kapag tinatanggal mo ang salitang ito sa iyong bokabularyo, mas pinahintulutan mo ang positibong bagay na makapasok sa buhay mo. Kapag sinasabi mong wala ka ng gana sa buhay o wala ka ng ganang mabuhay, ibig sabihin lang yan na nauubusan ka na ng lakas mental at lakas pisikal at mas lalo kang mapapagod kung palagi mo lang iniisip na pagod ka na. Negative thoughts attract negative feelings and negative circumstances. Pwede ka namang mag-relax muna. Pwede ka namang matulog saglit. Gain back your energy. Number 14, palagi na lang akong nabibigo. Bilang tao, mabibigo tayo ng maraming beses. Tanggapin na natin yan. Sino ba ang taong kilala mo na hindi pa nabibigo? Kasi ako, maraming beses na akong palpak. Sa sobrang dami, hindi ko na mabilang eh. Pero hindi ibig sabihin na araw-araw na lang tayong mabibigo. Marami mang hadlang sa buhay natin, marami mang mga pagsubok na kailangang harapin. Minsan matatalo tayo, minsan mananalo rin. Kapag tinatawag mo ang iyong sarili na talunan, bago mo gawin yan, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano ba ang ginagawa ko na nakakapagpalugmok ng aking buhay? Pinagsabay-sabay ko ba ang mga gawain ko? Gagaya lang ba ako sa kanila? Kailangan ko ba ng approval ng iba? Dapat malaman mo na sapat ka na at darating din ang araw na ikay magtatagumpay. Magtiwala ka lang at patuloy ka lang sumulong.